Naghahanap ba kayo ng ihahanda sa inyong Noche Buena at Medianoche? Ang recipe natin ngayon ay lagi natin hinahanda tuwing may mga handaan tayo. Ang lulutuin natin ngayon ay pork menudo. Napakadali lang gawin ang ating pork menudo. Pero bago yan, magmamarinate muna tayo ng ating pork. So, I have here soy sauce, around two tablespoons of soy sauce, and calamansi juice, around two teaspoons of calamansi juice. And halo lang po natin hanggat ma-mix po mabuti ang ating pork. So bakit natin minamarinate ang ating pork? Para maging tender at juicy ang ating pork. So the best way to marinate this is ten to fifteen minutes para mas maging malasa din po yung ating pork. Habang natin minamarinate ang ating pork, itatabi mo muna natin to at maggigisa na tayo ng ating aromatics. So meron ako ditong onion, garlic, and tomatoes. So, gisa lang natin to hanggat madurog po yung ating kamatis. So, sinasama ko talaga yung buto ng aking kamatis dahil nagdadagdag siya ng, ng linamnam sa ating pagkain at nagdadagdag din siya ng sustansya sa ating pong pagkain. So, haluin na po natin to hanggat madurog po yung ating kamatis. After a few minutes of sauteing, lumalabas na yung aroma ng ating aromatics at nadudurog na po yung ating kamatis. Ilalagay ko na yung aking marinated pork. Lagay lang natin. So, ang gamit ko pala dito ay pork kasi na hiniwa ko na itong menudo cut. And it's around five hundred grams or kalahating kilo po ng pork. Then, halo lang po natin to hanggat magkulay brown po yung ating pork. Pagkatapos po ng ilang minuto, ayan, so nagkukulay brown na po yung ating pork. Ilalagay ko na yung aking water. Ang water ko is around one cup of water. And yung ating tomato sauce. Ang tomato sauce ko is around two cups of tomato sauce. Then, ang ating bay leaves. So, halo lang po natin ito mabuti hanggat ma-distribute po yung ating tomato sauce sa ating baboy. Then, tatakpan lang natin to at isi-simmer natin to for fifteen to thirty minutes hanggat lumambot po yung ating baboy.
After thirty minutes, ayan, medyo malambot na po yung ating baboy. At pag nakikita nyo medyo tuyo na yung sauce ng inyong menudo, pwede nyo lagyan ng tubig para hindi naman maging matuyo yung inyong sauce ng inyong menudo. Then, ilalagay ko na po yung aking pork liver. So yung pork liver po ay binabad ko na po sa tubig na may asin para hindi po maging malansa po yung ating pork liver. Kasi ayaw natin maging malansa yung ating liver. Then, ilalagay ko na yung aking vegetables. Yung aking potatoes, carrots, bell pepper, at syempre hindi mawawala ang ating red hot dogs. Yan, lagay lang natin. Then, halo lang po natin to hanggat mahalo po yung mabuti yung ating ibang ingredients. So, we mix it well. Halo lang po natin. Then, tatakpan natin ito ulit for ten minutes hanggat tuluyan na po maluto yung ating baboy at maluto na rin po yung ating carrots pati yung patatas po. So, ayan. Luto na po yung ating vegetables which is carrots pati yung ating patatas. Then, to finish it off, lalagyan ko siya ng konting brown sugar. Around one teaspoon of brown sugar to balance the flavor. And salt. And freshly cracked black pepper. Yan, ihalo lang, ihalo lang po natin hanggat ma-season po na mabuti ang ating menudo. And our menudo is done! So, sobrang dali lang gawin at sana may try nyo to sa mga handaan nyo, lalo na sa parating na Noche Buena nyo. Dahil alam ko magugustuhan ng buong pamilya nyo. And now, we're ready to plate! So, very saucy ang ating pork menudo. So, sana may try nyo to sa mga handaan nyo dahil alam ko magugustuhan din ng mga buong, buong bisita nyo po. Ito na po ang ating pork menudo, lutong Pinoy!